Atasha Muhlach, hindi pa alam kung makakabalik sa Eat Bulaga, pagkatapos ng kanyang pinagbibidahang series na Bad Genius. Rabin Angeles makakasama na ng mga Dabarkads, tuwing Biyernes sa Eat Bulaga. Ngayong Biyernes nga May 30, 2025, ay muli nang nagbalik si Rabin sa Eat Bulaga, at napanood din ang opening prod number nito sa EB Stage. At hindi nga lang yan, dahil nakasama ulit siya ng mga Dabarkads, na mag-host sa Eat Bulaga. Na gaya nga noong May 23, na Biyernes din, ay matatandaang nakasama din si Rabin ng mga Dabarkads sa Eat Bulaga. Na tila, makakasama na rin nga ng mga Dabarkads si Rabin, sa Eat Bulaga tuwing Biyernes. Dahil bukod nga noong nakaraang Biyernes May 23, ay nakasama ulit ng mga Dabarkads sa Eat Bulaga si Rabin ngayong Biyernes May 30, hindi nga lang sa opening prod number, kundi maging sa mga segments din ng Eat Bulaga, gaya ng Periphery, Sugod Bahay o Sugod Mall, Gimme 5 laro ng mga estudyanteng henyo, bilang tagatanong sa audience. At ganun na rin sa The Clones. Na kung titignan nga, ay mukhang isang guest Dabarkads na rin si Rabin Angeles sa Eat Bulaga, pero tuwing Biyernes muna. Samantala, magsisimula na nga sa Sabado ang Gimme 5 laro ng mga Batang Henyo, na gaya nga ng una nating napag-usapan, ay nagkaroon na nga ng mga bagong AI character sa Eat Bulaga, at gaya nga ng inaasahan natin, ay nakasama na nga sa AI Family o AI Dabarkads si Dabarkads Carren, na talaga namang ikinatuwa ng mga netizens. Hindi nga lang yan, dahil syempre hindi na nga nakakagulat, nakasama na rin si Dabarkads R'Bonney sa mga AI Dabarkads, na unang pinakita noong Huwebes May 29, na tinawag nga bilang mga AI Dabarkids sa Gimme 5. Na kung saan, ay bukod nga sa mga Dabarkads natin na si Karen at RB, ay syempre makikita na rin dito si Ian Red.
At syempre, kasama din dito ang Jowa Pao, ang TVJ, si Maine, si Ryan, si Riza, at ganon na rin si Alan. Na kung saan, ay nakasama din nga ulit ng mga Dabarkads, sa segment na Gimme 5, ang mga bagong AI Dabarkads ngayong Biyernes May 30. At dahil pinakilala na nga ang mga bagong AI Dabarkads, para sa bagong pautakan sa Gimme 5, ay dapat na ngang abangan ito sa Sabado May 31, dahil ayon sa announcement ni Bossing noon pang May 28, ay magsisimula na nga ang Gimme 5 laro ng mga Batang Henyo, sa Sabado May 31, 2025. At dahil mayroon pang ang Gimme 5 laro ng mga estudyanteng henyo, mula Lunes hanggang Biyernes, ay paniguradong tuwing Sabado na muna mapapanood ang laro ng mga Batang Henyo, na kung saan, ay dapat nang abangan ang Grand Finals ng Gimme 5 laro ng mga estudyanteng henyo, na kung saan ay ang mananalo nga ay makakapag-uwi ng 200,000 pesos.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Na kung saan, ay mababasa pa nga ang ilang comments ng mga netizens, matapos ipakilala ang mga AI Dabarkads sa Eat Bulaga. Samantala, tila hindi naman sigurado ang naging sagot sa isang interview, kung makakabalik pa nga si Tash pagkatapos ng The Bad Genius The Series. Matatandaang, naging super busy nga si Tash noon sa kanyang mga endorsements, lalo na nga sa kanyang taping days, sa Philippine adaptation ng The Bad Genius The Series. At matatandaan din namang, ilang beses na rin nating pinag-usapan, at pinatunayan, na Dabarkads pa rin si Tash. Hanggang sa ayon nga sa blog mula Energy FM, ay papalitan na daw si Tash sa Eat Bulaga, na napag-usapan na rin natin. Na kung titignan naman, ay hanggang ngayon nga, ay makikita pa rin si Tash sa mga list ng mga Dabarkads host, at makikita pa rin si Tash sa video ng Eat Bulaga. Pero, marami nga ang mga nagtatanong, kung makakabalik pa ba si Tash sa Eat Bulaga. Na yan nga ang mababasa sa isang article mula Bandera, 2 weeks ago mula ngayong Biyernes, na kung saan ay mababasa nga sa headline dito, kung bakit biglang nawala si Tash sa Eat Bulaga, at kung babalik pa ba ito.
Na kung saan, ay mababasa din nga dito, ang binigay na dahilan ng direktor ng Philippine adaptation ng The Bad Genius na si Derek Cabrido, kung bakit hindi pa nakakabalik si Tash sa Eat Bulaga, na kung saan ay ang ginamit ng salita dito, ay kung bakit wala na si Atasha Muhlach sa noontime show na Eat Bulaga. Na mababasa ngang, conflict of schedule ang ibinigay na dahilan sa amin kung bakit wala na si Atasha Muhlach sa noontime show na Eat Bulaga, na umeere sa TV5. For now po, as per Atasha, concentrate muna siya sa Bad Genius. Mababasa din nga dito na, kasi ang problem, conflict sa schedule namin eh. Hindi lang yan, dahil mababasa din nga dito, ang isa pang tanong, kung pagkatapos daw ba ng The Bad Genius the series, ay babalik pa kaya si Tash sa Eat Bulaga? Na ang naging sagot nga lang daw dito ni Direk Derek Cabrido, na, di ko po masasagot, kung babalik after ng Bad Genius. Sa ngayon nga, ay makikita pa rin si Tash sa bagong opening video ng Eat Bulaga, na kung saan ay kasama na rin si RB at Ian Red. At maging sa mga list ng mga kasalukuyang Dabarkads host ng Eat Bulaga, ay makikita pa rin naman si Tash. Kaya naman kung ano man ang mangyayari, ay abangan nga natin yan mga Dabarkads at mga ka-highlights, lalo na nga kapag natapos na ang taping ni Tash ng The Bad Genius, na kung saan ay masasagot na nga ang lahat ng mga tanong, kung babalik si Tash sa Eat Bulaga. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?